Hello mga kachusi, magandang buhay! Yesterday nga kahapon, hindi ngayon, kami ay nagpunta sa Manaoag. Nagsimba kami kasi birthday ni Mother Dear nung nakarang araw. So, so yearly naman kasi, we make it sure na at least once a year, eh, makapagsimba kami sa Manaoag. So, natatapat lagi yon na tuwing birthday ni Mother. Kasi gusto ni Mother, magsisimba siya sa Manaoag. Ayan nga, oh, kita nyo naman, napakadaming tao. Ayan, oh, everyday yata marami talagang tao dyan, oh, di ba? Kasi napakaganda ng lugar, napakaluwang. Kaya aside sa pagsisimba, nagiging pasyalan na rin yan. Ayan, nagtulos din kami ng kandila dahil syempre may hinihiling kami. Habang nag-aantay nga kami, ayan, wala pa, hindi pa nag-start yung misa. Siguro, ah, mga ilang or, ilang minuto pa rin kami nag-antay. Kasi nung pagdating namin is katatapos lang naman ng misa. So, nag, syempre may interval ng konti. So, nag-antay-antay lang muna kami dyan. Ayan, medyo maluwag pa nga siya. Ako naman, nag-ikot-ikot pa ako. Nakapasok pa ako sa loob ng simbahan kasi nga, di pa nag-start yung misa, kaya maluwag-luwag pa. Pero nung mag-start na siya, ay, naku, napuno na siya. Ayan nga, kita nyo naman, oh, punong-puno na siya. Ayan. Pero kahit paano, nakakapasok pa rin. Pero nung talagang nag-start na siya, hindi ka na makapasok kasi wala ka nang mada, madadaanan dyan. Kita nyo, ang ganda-ganda ng simbahan ng Manaoag at napakalaki. O, di ba? Eh, kasi nga marami nagsisimba dyan dahil miraculous nga daw yung, yung Virgin Mary dyan. O, nagmimilagro nga daw pag may hiniling ka daw. Yun nga, pag daw may hiniling ka dyan, eh, sigurado naman pakikinggan ang iyong dasal. Basta maging taimtim ka lamang at maging deboto ka lamang ni Mama Mary dyan, ng Lady of Manaoag, ay sigurado pakikinggan ang iyong dalangin. Kaya kami kahit paano, at least once a year ba, pinipilit namin na makarating dyan. Okay, yun lamang naman ang ganap. So, after nga nung mass, eh, medyo nag-ano pa rin kami dyan. Nag-ikot-ikot pa rin kami. So, ayan, nung after ng mass, ayan, sabay-sabay nga, ang daming taong naglalabasan. Yan lang. Pagkatapos ng mass, eh, uh, nag-ano pa rin kami. Nag-decide kami na mag-ano na din dyan. Since nandyan na lang din naman kami sa norte. So, why not na mag-swimming na rin kami? O, di ba, kilala ang norte sa magandang beach. Ayan. Diyan, naka, dyan sa cottage, nagkakainan kami. Pagdating na pagdating namin, kumain kami bago kami mali-, maligo. Siyempre, kailangan ng lakas. O, di ba? Ayan. Swimming na rin kami. Wala akong masyadong picture. Okay. Ang ganda-ganda ng dagat. Napakalakas ng alon. O, di ba? Tingnan nyo naman. Talaga namang mai-in love ka. Talaga maiengganyo ka dyang mag-swimming. Kaya naman, sinamantala na namin. In-enjoy na namin ang pagsuswimming namin dyan. Tingnan mo naman, oh. O, di ba? Ang saya-saya. Kaya nga lang, ang nangyari sa akin, dahil nga hindi ako naglagay ng sunblock, ayan, nasunog ang aking mukha. Kaya kayo, pag mag-swimming kayo, bago kayo mag-swimming, maglagay muna kayo ng sunblock para hindi kayo masunog. Yun lamang. Bye!